Paano makakasurvive ang limang sundalong hinabol ng maraming kalaban sa gitna ng gubat? Magsisimula ito sa isang magnanay na susubukan dukutin ng mga masasamang tao. Pero buti na lang, dito na nga sila maliligtas ng isang sundalong si Captain Guerrero, kung saan dito na nga siya pag-iinteresa ng mga kriminal na to, kabilang nga dito yung leader nila na may malaking galit sa kanya. Isang araw, habang kasama niya yung team niya habang nagbabakasyon, dito na nga sila aatakihin ng napakaraming mga kalaban kung saan aabot nga sa gitna ng gubat yung habulan at labanan nila. Dahil nga magbabakasyon lang sana sila, hindi nga sila handa doon sa mabubuong labanan, pero gagamitin nga nila ang lahat ng experience nila bilang mga magagaling na sundalo para makaligtas, kung saan dito nga rin sila may maliligtas na mga taong poprotektahan nga nila hanggang sa dulo. Title ng movie, Counter Attack or Counterstrike. Kung fan kayo ng Narcos, paniguradong magugustuhan nyo to, pero kung hindi nyo pa napapanood yon and gusto nyo yung Incognito, paniguradong magugustuhan nyo rin to. Meron sila dito mga masasamang kriminal, mga leader ng gang, mga korap na politiko, at napakaraming mga bengbengan. Since favorite ko yung movie na Lone Survivor, sobrang nagustuhan ko to, lalo na nga yung mga putukan at bakbakan nila doon sa gitna ng gubat. Lalo na yung last stand nila doon sa may bahay, sobrang intense niyang panoorin and gustong gusto ko yung sequence nung niraratrat na yung bahay eh. <laughs> Ang cool lang niyang panoorin. I love survival or mga trap films, lalo na ako mga sundalo, kasi sobrang intense lang makapanood ng mga magagaling na sundalo na maiipit sa labanan. Gustong gusto ko rin dito yung chemistry and kwento nila as a team na in just one hour and twenty-five minutes lang na ipakilala nila na maayos yung mga characters to the point na nung nangyari yung nangyari kay Tanky and Polio doon sa may dulo, sobrang nalungkot and mangiyak-ngiyak din talaga ako. Grabe tong dalawa na to eh. Sila yung pinakamaraming tama pero hanggang dulo lumaban talaga sila eh. Itong si Tangke, literal na tangke siya kung gumalaw eh. <laughs> What I love about this film din pala is yung main villain nila na si Josefo na hindi lang siya yung typical villain nyo kasi inintroduce siya in a good way. Mabait at maalaga siyang tatay doon sa mga anak niya, mapahalaga siya doon sa pamilya niya, and maganda yung pagkakasulat ng character niya kasi kumukonekta nga to doon sa drive nga ni Josefo para makaganti nga nung nategi yung kapatid niya. Kumbaga hindi lang siya basta villain na masama lang eh, may layers yung character niya and meron nga siyang personal goal na magpapatakbo nga ng story ng character niya mismo. Honestly, sobrang na-enjoy ko tong film na to and sobrang bilis nga lang ng takbo ng story, pero may mga certain aspects lang ng film na pwede pa sanang ma-improve. For example, yung other crimes nga ni Josefo and yung sa mga corrupt na mga opisyal at iba pa na medyo hindi nga nagamit to its full potential. Doon naman sa Magnanay, interesting naman yung story nila pero sana mas nagamit lang din yung mga characters nila na hindi lang sila nandun para ipakita yung mga kasamaan ng mga kalaban. Kumbaga, sana mas nagkaroon pa ng substance yung presence nila within the story. So ayun lang naman, again, nag-enjoy ako dito. Siguro kasi ito yung mga typical na movie gustong gusto ko panoorin, yung tipong mapapatayo ka sa sobrang dami ng bakbakan. <laughs> Again, ang title ng film ay Counter Attack and ang torta rating ko ay seven point five out of ten.